Good morning mga ka-reels at sa aking mga solid supporters. So life update tayo ngayon for today's vlog guys. Andito nga tayo ngayon sa Miko's Place. Dito yan na uh, located sa uh, Barangay Balanoy, La Paz, Tarlac. So andito nga tayo guys at uh, magse-celebrate tayo ngayon ng birthday ng aking mga pamangkin at ng aking uh, poging kapatid. Ayan, shoutout nga pala sa aking kapatid dyan, beside me. Yan, pot-pot. Ayan na, hindi ka natingin. <laughs> Mahiyain kasi yan. So, ayan na nga guys. Kung makikita nyo naman, hinahatid po kami ng uh, munting e-bike ni Kuya. Ayan. Uh, hindi masyadong nakafocus yung camera at uh, hindi nyo makita masyado yung uh, tanawin or view. Ayan guys, di ba? Pero maganda nga naman talaga yan guys. Bagong uh, open pa lang siya. Hindi pa siya year na nag-ooperate. Pero magandang maganda na. Ayan, di ba? So, uh, hinihintay na tayo dyan ng ating uh, family. Una na sila kasi sila yung magde-decorate ng ating cottage. Sa murang halaga guys. Sulit yung uh, araw nyo dito. So, ayan. Thank you for watching. Mwah!